Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, so may papanoorin pala ako sa inyo dito sa gallery. So grabe talaga nung January 6 talaga guys. Pinaano kami, yung parang ano na yun guys, yung pang massage. O ayun, yung parang nararamdaman mo talaga na parang tuk, tuk, tuk gumaganon. So ito guys, panoorin nyo guys ah. Panoorin nyo, ito. Nasaan na yon? Teka lang. Hinahanap ko pa kasi guys eh. Nasaan na kaya yun? Ito, panoorin nyo. Teka lang. Hinaan natin yung volume kasi medyo malakas eh. Panoorin nyo guys.
Yun nga.
Wait lang, post muna natin.
O,
<laughs> Ayan guys, so nakita mo yan guys, yung awak, yung ano na yan, ito oh. Ayan, ito, yung pang massage talaga. So ito guys, panoorin nyo.
try ulit dito.
Ayan, so medyo bawal to sa bata eh, bawal. So hindi ko kasi alam guys kung pwede sa akin kahit 16 years old na ako. So pang massage lang kasi yan eh. Ito, panoorin nyo ah.
Try.
Tingnan nyo guys, tignan nyo.
Huwag mo sisend yan sa YouTube.
Tignan nyo guys, gagalaw talaga. Gagalaw, tignan mo. Gagalaw.
Oo, hindi, try natin.
Pag nararamdaman mo gagalaw yan.
Nararamdaman ko parang minamanhid ako, no?
Yo, tingnan mo ah.
Parang ano, minamanhid.
Tingnan guys, tignan mo.
Oo, hindi.
<laughs>
<laughs> Nakita mo?
Gumagalaw.
Wag, ay, tama na.
Gumagalaw. Ano?
Grabe, nakita nyo guys, gumalaw. Gumalaw talaga. Grabe yung pang-massage na yun sa balat. Gumalaw talaga yung ano ko. Yung dito ko, sa may paa ko guys, gumalaw talaga. <laughs> Grabe, kasi yung napanood ko sa YouTube channel ni Sir Gavin. Yun din yung gamit niya eh. Sa mukha talaga nilalagay. So ito ah.
Nararamdaman mo?
Nakita nyo, gumalaw. Gumalaw talaga, naramdaman ko gumalaw. Para talaga siyang tibok ng puso. So, panoorin nyo ah.
<laughs> Gumaga. Try mo patingin, yung ganun ulit.
Ay, asan, di ko kaya.
Panoorin nyo guys. Ayan, ito, oh, ayan. Wait lang, nasaan na yun?
Malaki kayo. Nagalaw-galaw eh.
Ayan, ito.
Oo, oh, gumagalaw-galaw.
<laughs> Diba nakita nyo?
Parang tibok ng puso, no eh.
So, medyo bawal yan sa bata.
Uy, ayoko dyan.
So, medyo hindi ko kasi alam guys
Ba't sa inyo hindi gumagalaw? Matibay yata yung balat niyo.
Eh,
kung pwede pa ba
Akin lang
malaki ka na.
yan sa akin.
buti.
Sa amin, hindi naman kami malaki.
O, kahit 16 years old ako, pwede yan sa 16 years old.
Ayoko dyan. Gusto ko yung massage lang.
Eh, hindi ko alam eh.
Ano nararamdaman mo?
O, 17, 18, 19, 20.
Ano nararamdaman mo?
Baka pag 20 years old
Parang ginaground.
Parang ginaground ako.
ka na, pwede na sa'yo yan.
Ginaground.
Ayan, o, gumagalaw talaga.
Ayoko na, ayoko, ayoko na, ayoko na.
Hindi yan masakit.
Ayan, o,
Ayoko.
Ba't si Sir Gaby na ano, meron siyang ganyan, i-upload lang niya sa
panoorin nyo. Nandiyan si Banban nun eh.
Ayoko na.
Nandiyan si Banban.
natin.
Ano nararamdaman mo?
Parang kinukuryente ka talaga eh.
Parang mabilis na ano, tapos mabilis ulit.
Oo, kinukuryente ka. Pang-massage yan eh. Pang-massage. Pwede sa likod yan.
Parang ano,
Pero sa puso bawal.
Train?
Kasi baka umano eh.
parang, oh, ayun.
Baka huminto. Pwede yan sa ano,
Try mo sa mga bagay.
One time lang, one time lang, one time lang.
sa likod.
Ring to ring to ring.
Ayan oh.
Ring to ring to ring.
<laughs> Grabe eh. Nung pinano ko niyan, gumalaw eh.
Kuryente talaga.
Oh, ayan guys, so nakita nyo guys. So grabe talaga eh. Pang massage. Naramdaman ko talaga. Gumagalaw pa talaga yung ano ko, yung balat. Gumagalaw sa may paa ko. Ayan. Ayan guys. So ayun po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So ang date na rin po ngayon, it's February 2. It's Sunday. So ayan po. So wala tayong pasok ngayon. So bukas ay may pasok na rin. So ayan po, kasi yung nakita mo pala sa isa kong video na nung paalis na kami, nung nakasuot na ako ng uniform, umulan na lang bigla. So ayan po. At saka pinakita ko rin pala sa inyo yung ano, yung baha talaga nun sa phase 2 nung October 11. Phase 2. O baha doon nung pauwi kami. Yan guys. Bye. Yun lang. Grabe talaga.